Yung sinabi po ni Kalingap Rab.
Si Reychelle ay hindi ko na po isasama sa Kalingap Angels.
Matatag pa rin tayo, no? Or suportado pa rin natin si Reychelle kung ano mang...
Si Kuya, si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, This is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like updated sa mga bagong upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang buong Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre ni Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasama sa buong Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vloggers sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin na lahat mahirap. Suportahan po natin lahat, guys. Ayan guys, ano, bago po tayo magsimula ng ating reaction video o ng ating intro, ay gusto ko pong i-shoutout ang lahat po ng ating kababayang O F W, lahat po ng viewers, supporters, subscriber po ng Team Kalingap sa iba't ibang dako ng mundo, iba't ibang dako ng Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Shoutout po sa inyong lahat at sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan mga Kalingap. At ayun nga mga Kalingap, ano ngayong araw po mismo mga Kalingap, papanoorin po natin, bibigyan natin ng reaction video yung naging live po ni Kalingap Roel of Malalag nung isang araw, kung saan po ano, sinabi po niya mga Kalingap dito ang kanyang obserbasyon, ang kanyang nararamdaman sa naging pahayag, desisyon at announcement po ni Kalingap Rab kaugnay sa pagtanggal po nito kay Reychelle Morales sa Kalingap Angels. Ano nga ba ang mga ito mga Kalingap? Ano nga ba ang naramdaman ni Roel of Malalag? At bakit nga ba humantong sa ganito mga Kalingap? So tara, panoorin po natin at huwag natin patagalin. In five, four, three, two, shhh.
Oy, wag po kayo malungkot mga kalingap, no? Sa mga ano ko dyan. Mga solid talagang nagmamahal sa amin.
Yung nakabalik si ano.
Uh, wag po kayong malungkot dyan kasi mas maganda, no?
Si Anderson. Nakasama di ba? Sa basa sigurado.
Uh, yung talagang ano, kasi nakikita natin mga kalingap na mas dumarami yung mga beneficiaries ni Kalingap Rab na kailangan ng suporta, no?
Ay, saan mo siya sasakay?
Kailangan i-priority na lingapin.
Hindi, umuulan.
And syempre nakikita naman ni Kalingap Rab na andin si Reychelle, uh, stable na, eh, ano na, yung tawag dito, uh, okay na yung channel niya, no, ni Reychelle. Tapos uh, daming sumusuporta. Kaya po ganyan ang nangyari, no? Pero hindi naman siya nakaka-apekto mga kalingap, no? Kasi patuloy pa rin po si Reychelle sa pagbablog. Uh, kung meron po siya mga free time, magbablog po siya mga kalingap. Kaya po, uh, i-take na lang po natin as a positive, no? Positive yung sinabi po ni Kalingap Rab. Kasi para na din po yung iba mabigyan po ng chance na matulungan po ni Insan Kalingap Rab, no? Kasi marami na ngayon, andyan si yung si Rose Ann, no? Yung walis vendor. Andyan naman yung Maruya, Maruya vendor na na-scout po ni Kuya Andy Kayakap. Kaya po mga kalingap, uh, maging ano na po tayo, uh, positive na lang po tayo and hayaan na lang po natin mga kalingap. Eh, syempre, no? Avoid po natin mga kalingap yung mga ah, negative comments, no? Huwag na po natin uh, basahin, huwag na po tayong mag-rebat, no? Huwag na po tayong tawag dito, ah, mag-comment din po ng negative against sa kanila, no? Mas maganda kung positive po yung ating i-reply or i-feedback sa kanila. So ayun lang ang aking ah, opinion tungkol po doon mga kalingap, no? Siyempre mga kalingap, ah, si Reychelle ngayong September twenty, ah, i-request po namin ulit yung kanyang pin. After nun mga kalingap, pag nakatatlong request na po kami, kasi ngayong darating na twenty, September twenty, pangatlong request na po yun mga kalingap. And after nun, pag ano na, uh, imamanual ko na po yung verification ng kanyang pin. And pag approve na po, no, pag successful po mga kalingap, uh, pwede na po siya maka, makapagsahod sa kanyang pinapaguran na pagbablog, no. Uh, wag na po kayong ano, no, uh, malungkot po dyan mga kalingap. Kasi nga po, uh, wag po natin ipakita kay Reychelle na nalulungkot tayo sa nangyari, no. Mas maganda kung ipapakita natin na matatag pa rin tayo, no? Or suportado pa rin natin si Reychelle kung ano mang nangyayari po mga kalingap, no? Kasi mas lalo siyang gaganahan mag-aral, no? Mas lalo siyang mamomotivate. Kasi alam ko po ng mga sumusuporta sa amin, napaka open-minded, no? Napakalawak ng pag-unawa. Kaya po, maunawaan niyo po yan mga kalingap. Siyempre, wag niyo pong isipin yung negative, no?
Ayun, maganda na ang panahon.
Huwag niyo pong isipin yung negative po na part doon, no?
Naku, wala si ano, Nelson.
Mas isipin natin na ano yun, na para din sa ibang tao na, na mas matutulungan. Tama po kayo, no? Makakaya po natin ito, no?
Salamat.
Yes, okay lang. Tama naman si Kalingap Rab. Busy si Langga at matalino naman si Langga. Always positive lang. Yan. Yes po, tama po kayo mga Kalingap, no? Kasi nga po, if ever po na ganito, may mga uh, invitation, no?
Kuya, wala na ulan.
Halimbawa na magsama-sama sila and then uh, suddenly may pasok sila Reychelle.
Wala na si Nelson. O tayo na lang, ako na lang tutulong sa'yo. Ay, ano na yan? Napurma na?
Hindi siya nakakapunta.
Ah, oo, ayun na pala, oh.
So, andun na magsisimula yung pambabash naman, comparison. Kaya mas okay na ganyan, no? Uh, ano po, aalisin po si Langga Reychelle kasi talagang napaka-hectic ng kanyang schedule, no? Napaka busy po niya mga kalingap. Kasi sinasabay po niya yung pagbablog niya at the same time nag-aaral din, no?
Look. Parehas ng elevation.
Hirap nun.
Yung isa, hindi baka yung isa, baka nag, nagsilong sila.
Naranasan ko din po yun mga kalingap noon sa aking pag-aaral. And mahirap po yun sa akin kasi nga college, no? Kasi pag college ka, wala kang ibang ginagawa, wala kang ibang isipin kundi yung focus sa pag-aaral. Kasi yan po ang huling Ah, no, huling mga ano no, sandali na tatapos ka na. Blessing naman kasi nakayanan po natin mga kalingap.
So ayun mga Kalingap, napanood nga po natin yung naging reaction po at pagbabahagi po ni Kalingap Roel of Malalag sa naging desisyon at announcement po ni Kalingap Rab kaugnay po sa pagtanggal kay Reychelle Morales mga Kalingap sa Kalingap Angels. At mga panood po natin, nakita po natin mga Kalingap na nauunawaan po ni Roel of Malalag, ano, yung mismong pinsan po ni Kalingap Rab, yung naging desisyon po nito at ginawang hakbang para po maiiwas si Reychelle Morales sa mga bashers po mga Kalingap. At ayun nga po, naintindihan din po ni Kalingap Roel of Malalag at nag-a-agree po siya kay Kalingap Rab na sobrang busy na nga po ni Reychelle Morales mula po sa kanyang pag-aaral, pagbablog, pagcha-charity vlog, ay talagang busy na po ito at medyo hectic na po ang kanyang schedule mga Kalingap. Kaya po naiintindihan po ni Roel of Malalag yung naging desisyon po ano ni Kalingap Rab na sana po mga Kalingap ay ang pakiusap rin po ng ating mga kasamahan sa K-Boys, si Kalingap Rab, si Kalingap Roel of Malalag, ay maunawaan po ng lahat ng viewers, lahat po ng supporters, yung pong kanilang mga sinabi ano sa kanilang kanya-kanyang mga live mga Kalingap. Kasi kung nagkakaunawaan po mga Kalingap si Roel of Malalag at si Kalingap Rab, ay dapat mas lalo rin po magkaunawaan ang lahat po ng community, ang lahat po ng supporters ng Team Kalingap. Wala pong dapat maging division mga Kalingap sa ating mga community, sa ating mga supporters, sa ating mga fans. Kaya kung talaga po mga Kalingap na legit po, ano sabi nga po ni Roel of Malalag, kung talagang kung talagang totoong supporter nga po nila mga Kalingap, ay sigurado po na malawak po ang magiging pangunawa po nito mga Kalingap sa mga nangyayaring sitwasyon. Kaya po sabi rin ni Roel of Malalag na huwag na po natin pansinin yung mga negative comment, mga negative, negative reaction, yung mga pambabash. Ano, mag-focus lang daw po tayo sa mga gandang comment, mga gandang reaction na makakapagbigay po ng good vibes mga Kalingap sa lahat ng viewers. Na sana po mga Kalingap ay maunawaan po nating lahat yung naging pangyayari po nitong nakaraang araw kung saan po ito po ay para po sa ikabubuti po ng lahat ng community ng Team Kalingap, lalo-lalo na sa ating mga beneficiaries po, ano, kila Reychelle Morales at sa ibang Kalingap Angels. So sana po ito rin po yung maging simula mga Kalingap para maayos na po yung mga issues ng mga nakaraang araw at para po magkaroon na po ng unity at pagkakaisa ang bawat supporters at community po ng Team Kalingap. Dapat tayo po mga solid at legit pong supporters ng mga beneficiaries at ng Team Kalingap ay mas lalo po natin maunawaan yung mga nagiging desisyon po nila mga Kalingap sa lahat po ng kanilang ginagawang hakbang tulong po sa ating mga beneficiaries at sa lahat po ng kanilang mga tinutulungan. So yun lamang po mga Kalingap at maraming maraming po salamat sa lahat. Don't forget to like, comment, share, and subscribe to this video. Maraming maraming po salamat. God bless. Bye-bye.